LGU. Okay, next is geodetic certification. So, ang ginawa ko nga guys dito, kasi nawala na yung mga muhon dito. Hi guys! This is Soxi Mendoza again at welcome sa ating YouTube channel. Malambing naman po, paki-like and subscribe. Gaya ng pangako ko sa inyo nung isang araw, yung first vlog ko nung Chinese New Year. Sabi ko sa inyo ay bibigyan ko kayo ng idea kung magkano ba ang binabayaran sa pagkuha ng fencing permit at bakit ba kailangan may fencing permit. So, eto guys, ang fencing permit natin. Tapos, ibibigay ko sa inyo yung mga ano ba yung mga requirements ng fencing permit. It's really very simple, guys. So, unlike before na walang fencing permit noon, pero ngayon, ang mga LGUs ay nagre-require ng mga fencing permit at kailangan i-comply mo. As part of the requirements, you need to submit different requirements. Actually, mura lang talaga ang fencing permit at sasabihin ko sa inyo ang binayaran ko kung magkano. Pero yung mga underlying requirements ng fencing permit, medyo madugo yan, guys. So, isa-isahin natin, guys. Ilalagay ko sa screenshot dyan yung exactly yung form na ibinibigay ng mga LGUs para i-comply mo at isubmit kapag kukuha ka ng fencing permit. So, fencing permit is different from the building permit itself. So, pasensya na kayo guys ha, dahil nang ang daming dumadaan, tabi kami ng highway dito. So, ibibigay ko sa inyo, eto, ano ba daw yung mga requirements on securing fencing permit? Ito na nga yung duly accomplished form. 3 copies to. Ito na nga guys. At inilagay natin dito sa kanan na ito yung screenshot nitong form na ito. So, bali, ang i-comply mo is 3 copies. 3 copies ang gagamitin mo. Actually, ay ang ginawa ko, nag-reproduce ako. Isa lang ibibigay sa iyo ni City Engineering Department. Pero, ang i-re-reproduce mo siya or ipo-photocopy mo at pipill upan mo isa-isa. Tapos, itong duly accomplished form, eto nga ay papasignan mo sa iyong architect or engineer. At saka yung mismong applicants herself or himself o kung sino yung nakapangalan sa titulo. Kunyari, si spouses blah blah blah, o kaya ay kung conjugal property yon. Kung single ka naman, so kung ano yung nakalagay dun sa title mo, yun ang applicant doon. In my case, ay dalawa kami dito sa property namin dito. So, Nag-provide ako ng photocopy ng aking valid ID, which is my driver's license. At yung para ma-validate yung signature pati ng aking partner. So, tandaan nyo ha, kailangan nyo ng architect or engineer na pipirma dito sa fencing permit form. Pagka na nakalagay dito yung dun sa kung civil engineer, so kailangan niya ilagay yung PRC number niya, yung validity, or yung PTR number niya, date issued niya, and at the same time, yung TIN number mo, tax identification number mo, kailangan din siyang i-specify doon at isulat doon sa fencing permit form. Pagkatapos nyo na ma-fill upan yung fencing permit form, remember, you need 3 copies for that. At pagkatapos naman, dadalhin nyo yan sa notary public at ipanonotarize nyo. So, bali dun pa, usually magbabayad ka ng 500 pesos pagpapanotarize, pero meron namang mga mura lamang at meron din namang libre. So, you need to find your own lawyer para ipanotarize ang iyong fencing permit form. So, that's one thing. Number one requirement mo yung accomplished form yon. Sunod naman ay signed and sealed construction drawing of fence. So, you need an engineer or an architect para gumawa niya sa iyo at kailangan mag-produce ka rin ng 3 copies for that. So, yung pumirma ng iyong fencing permit, kung sino man ang iyong engineer or architect, siya rin ang gagawa ng iyong drawing. Kung gaano ba kataas yan, specified dun sa drawing. I think, hindi ko na mabilang kung gaano karami ang ibinigay sa akin ng engineer ko na gumawa ng aking drawing o sketch or construction drawing of fence. So, 3 copies din yun guys. So, ang engineer nyo na ang magpo-provide niyan sa'yo. Next is sealed bill of materials and specification. 3 copies din. So, yung mga ilalagay dito na sa fencing permit mo, kung hollow blocks ba yan, o kung yan ba ay tubular, o kung yan ba ay steel matting. So, nakalagay din doon at specified how much is the cost of the bill of materials. Isasubmit din yon and you need 3 copies for that. Sumunod ay ang barangay clearance. So, 1 copy lang ang ibinibigay ng barangay diyan, pero ang gagawin mo, ipapoto-photocopy mo. You need to go to barangay first bago ka, isa sa requirement yun na ang barangay ay mag-execute ng barangay clearance na ikaw ay magpapatayo ng iyong o magpapaconstruct ng fencing permit. Next Is certificate of title. Kailangan yan ay ano nga, authenticated galing sa Register of Deeds. Kailangan ay 3 copies. Hindi ko na maalala guys kung magkano binayaran ko. Basta mahal. Tatlong kopya yon. Hindi yung basta Xerox copy lang ng title lang ibinibigay mo ha. Kundi galing mismo sa RD, kukuha ka niyan. Tapos, pag pumunta ka sa RD, magbabayad ka, tapos specify mo doon kung saang purpose mo ba gagamitin yon. At number 6 na requirement para sa fencing permit is your latest tax receipt. So, very timely naman nung December ay magja-January na. So, binayaran na natin ang latest na bayad ng ating amilyar dito sa lote natin. So, ipo-photocopy mo rin yon and you will provide 3 copies for that. And next one is tax declaration. So, kung kumpleto ka na, pwede nang isubmit mo yon. 3 copies din doon. So, madali naman kumuha niyan sa city o sa LGU. Okay, next is geodetic certification. So, ang ginawa ko nga guys dito, kasi nawala na yung mga muhon dito, nagpa-relocation survey ako. So, usually, ang sinisingil ngayon sa relocation survey is 25 to 60,000, depends on the size o gaano kalaki ang inyong lote. So, pero ang mga kalakaran sa mga maliliit is between 15 to 25,000 ang pa-relocation survey. Kasi susukatin nila yan, lalagyan nila ng muhon kung nawala ang muhon. So, tapos, bukod dun sa sketch plan na gagawin ng inyong geodetic engineer, ay may form talaga ang city or ang LGU para ibigay niyo sa geodetic engineer na pipill upan niya para sa application niya sa fencing permit. And last one is permit fee. Actually, ang binayaran ko lang dito sa permit fee ko ay 900 pesos. Ang medyo nagastusan lamang ako yung binayad ko sa kung may engineer ka or may architect. But it depends on you kung may libre naman na makakagawa nun sa inyo, why not? And long, long brown envelope. Kasi lahat ng mga copies, 3 copies yon, ilalagay nyo sa envelope at isasubmit nyo sa City Engineering Department. So guys, I hope that I clarified the requirements for the fencing permit at nakatulong ito sa inyo. Guys, ito yung ano lang ha. Actually, baka may requirement ang ibang LGU. It depends on the LGU itself. But this is from the City Engineering Department sa Calapan City. So guys, palambing naman, paki-like and subscribe na ating channel. Thank you po. Si Soxi Mendoza po ito.